In this episode nga pala ay samahan niyo ako sa pagbabiyahe natin kay Lalamove at Joyride at isi-share ko sa inyo yung limang bagay kung bakit nga ba mas masarap maging isang rider. Kaya tara, samahan niyo ako sa adventure ko.
Alright guys, so ngayong araw is magbabiyahe lang tayo and actually marami akong projects na marami akong projects na pending ngayon, pero kasi ito yung isa sa way ko para ma-refresh yung utak ko, yung magbiyahe. So ngayon, kumbaga may topic naman tayo na kumbaga limang bagay kung bakit nga ba masarap maging rider, and samahan nyo na ako sa mga mangyayari today. So magbabiyahe lang tayo kay Joyride at Lalamove. Tingnan natin kung ano yung booking na makukuha natin. And yun, ang dami rin kasi sa akin nag-PPM na okay ba mag-apply sa mga application na like yung Joyride or Lalamove. May mga vlogs na po ako ginawa dyan. Hanapin nyo lang po dito sa ating YouTube channel. So ngayon, parang mag-focus lang tayo sa limang bagay kung bakit nga ba masarap maging rider, kung bakit ko nga ba pinili ng maging isang rider. So ngayon, samahan nyo lang ako sa biyahe ko. So tara, usap lang tayo. <laughs> Let's go. Alright guys, so ngayon, time check, it's already 10:57 and nag-aabang tayo dito sa favorite spot natin. Dito kasi ako lagi nakakuha. So, tingnan na natin kung makakuha tayo ng mas maganda or medyo pangit. Pero pipili pa rin tayo ng maganda. <laughs> Let's go.
Since wala nga tayo makuha na booking, eh umikot muna ako or lumipat muna ako ng lugar. Ganito talaga yung buhay ng isang rider.
Wala tayong makuha. Try natin mag-ikot-ikot. Di rin ako makakuha ng booking kay Lalamove. Lagi ako nalilip disorder.
After nga niyan ay sinuwerte naman tayo at nakakuha na tayo ng first booking natin kay Joyride. Bali from here sa may San Mateo going to Diliman. In less than 1 hour, nakarating naman kagad tayo dito sa main drop-off location.
Ito na lang, ma'am. Bukas lang po.
Sa totoo lang, medyo namroblema ako that time kasi buo yung pera ni ma'am, which is normal na normal lang naman na nangyari sa mga rider.
Bob, may barya ka ba? Susuklian ko lang kasi.
At ganun-ganun lang ay kumita na kagad tayo ng 240 pesos. After nga niyan, eh, hindi ko na rin na-video yung pag-pick up pero nakakuha tayo from QC going to Pasig for 110 pesos.
Okay, so na-drop na rin natin si ma'am and kumita tayo doon ng 110.
Okay, Jen. Okay. So, ikot-ikotan tayo mga tol. Medyo may nahirapan kasi ako banda dito mag-pick up kasi puro one way.
Sa totoo lang, kung mahilig kang gumala, bagay na bagay sa'yo yung trabaho na to. After nga nila nakakuha tayo ng booking, bale from Pasig to Pasig lang naman siya. 66 lang yung fare pero ginawang 100.
Basta kalaki tayo eh.
Ay!
Bigyan mo muna natin.
After natin madrop si Sir, bali nagantay na lang tayo dyan ng booking. And ito talaga yung realidad ng pagiging isang rider na akala nila madali pero mahirap. Sa totoo lang, pag pinili mo yung ganitong trabaho, dapat passion mo or masaya ka lang talaga. Bali dito nakakuha na rin pala tayo ng pang-apat na booking natin. Pasig to Pasig lang naman din for 90 pesos.
Pindot ko lang yung current location ba yun?
Ah, sakto naman. Actually, sakto naman dito, ma'am. Kaya tinanong ko kayo, ma'am eh. Yan, ma'am. Lalamig din yan, ma'am. <laughs>
Since hindi naman ganun ka-traffic, nakarating kagad tayo dito sa may drop-off location.
Ang lamig.
Sobra.
Ay, wait lang, ma'am. Ma'am, thank you.
Oo.
Salamat, ma'am.
Thank you. Sige po. Ingat po.
Thank you po. 90 pesos. Guys, so kumita tayo doon ng 90 pesos. Ay, gagi, napasukan ulit ako.
Dito ay hindi ko na rin na-videohan since napuno na nga yung memory natin na biglang nag-shutdown yung camera natin. Bali yung booking pala natin from here sa may Pasig going to Antipolo for 93 pesos pero ginawang 100 dessert. And proceed na tayo dun sa nakuha nating booking na gurami rin.
Alright guys, so na-drop na rin natin si Seth. Tapos may pick up kagad tayo na isa pa.
Bali ang booking na pala na to is from here sa may Antipolo going to Marikina lang naman for 70 pesos.
Ito, ma'am. Ay, tama. Ay, tama. Ito po. Ano muna. Alright guys, so medyo nalista tayo dun sa topic. Papahinga lang ako. And kanina kasi nalobat din ako. I mean, nawalan ako ng SD card. Hindi ko na rin nasama isang booking natin. Pero yung ngayon, okay naman na. Tapos yun, Bali, yung regarding pala doon sa topic natin, syempre number one is hawak mo yung oras mo. Kumbaga parang kahit anong oras ka magising, anong oras mo gusto magtrabaho, walang magpipigil sa'yo or kahit anong oras mo gustong mag-online ng application. Kumbaga parang walang nakatingin sa'yo kahit anong oras gusto mong magtrabaho. So yun yung maganda sa pagiging rider. And syempre, pangalawa dyan is yung wala kang katrabaho. Kumbaga yung magiging katrabaho mo is yung mga kasama mo lang din sa kalsada, which is hindi mo obligadong kausapin or hindi mo obligadong tawag dito, makipagchika sa kanila or so on. Tapos syempre, iwas na rin sa mga toxic, 'di ba? Kumbaga parang maraming toxic dito sa ganito trabaho yung rider. Magandami pa rin reklamo. Pero yun nga, solo mo siya, wala kang kailangan na kausapin na iba kundi yung sarili mo lang talaga tsaka yung mga magiging clients mo. So yun yung maganda rito kasi yun din yung inayawan ko dun sa dati kong trabaho, which is dito kasi malaya ka kahit anong gawin mo nang walang nakatingin sa'yo. Pero syempre, ingat ka pa rin sa mga report, which is ang pinaka ano lang dito is yung mga clients mo or yung mga pasahero mo. Ito, ang maganda pa rito is nakakagala ka. Kumbaga kahit saan ka makapunta, kumbaga parang gumagala ka ng may bayad or wala kang binabayaran kasi yung gala mo, may bayad din yon. Kumbaga yun yung mga fare na binabayad sa'yo ng customer. Tapos kung saan-saan ka pa nakakapunta. So yun yung mga nagustuhan ko dito sa trabaho na to. So mamaya na yung pang-apat ang pang-lima. So papahinga lang tayo. Let's go.
After nga niyan, nakakuha nga tayo ng booking sa Lalamove. Bali papunta nga pala siya ng Camp Aguinaldo.
Sweet po. Ano po siya, ma'am?
Ah, headrest lang po. Kasi bawal po mag-.
Ah, bawal ma'am.
Kaya nakaganyan.
Naku, lalagay ko na lang dito sa harap. <laughs>
Sige pa. Ano po ba kayo?
Siya na lang po. Sige po. Pedro. Wala akong tape tsaka tali. <laughs> Palag. May Lisel po ba dito? Lisel?
Ano apelyido po?
Sa totoo lang, sobrang laki pala rito. Nagkaligaw-ligaw talaga ako kasi pangalawang beses ko palang nakapunta dito. Pero yun nga, na-drop naman natin ng maayos.
Naligaw-ligaw ako. <laughs> Ang laki pala dito.
Maluwag po dito. Magkano yung ano niya, kuya?
120.
3. Thank you, kuya, ha. Okay na po.
Thank you po.
Salamat po.
Alam niyo na po palabas?
Actually, hindi pa po eh. Nakalimutan ko na.
Dito po. Daan po kayo dyan.
Grabe, sobrang laki pala rito. Ah! Naligaw-ligaw ako.
After nga niyan ay inabutan na rin tayo ng gutom, eh kumain muna tayo dyan at nag-break para at least kahit papano ma-refresh naman yung katawan natin.
Silog na lang po. Apo. Apo. Tsaka ano po, okay lang po pa extra egg. Break time muna tayo mga tol. Gutom ako eh.
Ewan ko kung nasabi ko na to sa mga vlogs ko, pero ito talaga isa sa pinaka na-enjoy ko, yung mga kain sa iba't ibang lugar.
In the corner of the crowded room, your eyes meet mine.
After nga natin kumain, nakakuha nga tayo ng booking. Bale from here sa may QC going to Buendia, 200 lang talaga yung fare niya pero ginawang 280 pesos.
And time, I don't ask for your
Ang bawat biyahe ay may kasamang kwento ng sakripisyo. Hindi madaling maging rider. Init ng araw, lamig ng ulan at panganib sa kalsada. Lahat yan araw-araw na kalaban. Pero sa kabila ng hirap, patuloy tayong lumalaban. Para sa pangarap at para sa kinabukasan. Kahit anong layo ng biyahe kakayanin. Hindi lang naman to simpleng trabaho eh, kundi patunay ng lakas ng loob at tibay ng isang rider. Ito ang buhay namin. Simple man pero punong-puno ng dignidad, pag-asa at pagmamahal.
Dito, sir? Oh, yeah. 295. Ay! Thank you, sir. Salamat ah. Bali, binigyan tayo ng 280. 280. 78. 200. Swerte tayo doon mga tol. Bigyan tayo ng 280. Nakariba ko sa donut mga tol. Tamang donut muna tayo. <laughs> Nga pong Boston Cream. Ah.
After nga niya habang nag-antay ng booking, eh kumain muna tayo ng donut. Isa talaga to sa mga paborito kong dessert.
Tamang gapang para sa Las Bokyaw. Nakakuha tayo ng Bocaue, Bulacan, 522. Pinalagan ko na, tapos kita-kita lang siguro tayo sa bahay. <laughs> Sa totoo lang, medyo nag-alanganin ako kunin yung booking na to, pero kasi bihira lang yung mga ganitong pagkakataon. Biro mo, 422 lang yung fare pero may additional na 100. So talagang pinalagan ko na kahit papano. Eh nangakala ko nga dito ay scam yung booking since sobrang hirap talaga akong makontak yung pickup location. At this point, nakontak ko na rin naman yung client, so okay na okay at nakahinga na rin naman ako. <laughs>
Nandito na ako, sir, sa may labas po.
Dito ay nasakay ko na rin naman si client. So from here sa may Malate going to Bocaue, Bulacan, 422 lang talaga yung fare pero ginawang 525 pesos. After ng almost 1.5 hour na biyahe, nakarating na kami dito sa may Bocaue, Bulacan.
Yes, sir. Grabe layo nun. Okay. Going home.
So baka dito ko na rin tapusin yung topic natin ngayon, yung pang-apat at pang-lima. Siyempre yung pang-apat, kikita at makakadiskarte ka ng depende sa'yo. Kung kumbaga, for example, pag naging rider ka, depende na kung paano ka didiskarte at kukita. Kasi dito may kalayaan ka na kung ano yung gusto mong gawin or kung ano yung dapat mong gawin, di ba? Makakadiskarte ka sa mga deliveries mo, sa mga tawag dito, yung paghahatid mo sa mga pasahero. Tapos, basta magkakaroon ka ng extra time, yun ang maganda rito. Kumbaga, madidiskarte mo yung kita mo. Unlike kasi, for example, sa trabaho, mga tol, doon lang, nandun ka lang sa office. Though, pwede ka naman sumideline. Hindi ka tulad dito, lahat ng diskarte pwede mong gawin. Tapos yung panglima, mga tol, makakapagpahinga kung kailan mo gusto, uuwi ka kung kailan mo gusto. Actually, kanina, may choice na akong umuwi. May choice na akong umano. Kaso nga lang, ito, katulad nito, diniskartehan ko. Kumbaga parang, inaccept ko yung booking para at least kumita pa ako ng mas malaki. So, yun lang. Pauwi na rin kasi ako. <laughs> So, siguro comment nyo lang sa baba, mga tol. Siguro yung next na vlog natin yung disadvantage naman ng pagiging rider. So, yun lang. Sa mga nagbabalak mag-apply, good luck sa inyo. May mga tutorial ako ng paano mag-apply sa Lalamove at Joyride dito sa ating YouTube channel. So, yun lang. Maraming maraming salamat kung nakabot ka man dito. And don't forget to comment, like, and subscribe kung nagustuhan mo yung mga ganitong content. And this is SheepVlogs. See you next vlog, everyone. Peace out.